Tayo ni Bayaw, oh. Ay, maiwan na po natin si Blackie, mga paps. Simasi-masi na po natin. Atin na punas-punasan. Blackie. Yan si Mama Ryan nagsasampay po ng mga damit. Mga ano lang, underwear. Kaya hindi na natin tinulungan. Siya na daw po bahala dyan. Ito si Blackie. Atin na pong inaano. Haplos-haplos. Malapit na natin iwan na naman si Blackie. At sabi ko kay Mama Ryan, mga paps, gamit-gamitin po itong si Blackie kasi kapag hindi ginamit-gamit, may stock po yan. Papangit po yung takbo ng motor. May stock siya. Parang tao rin po kapag hindi nagagamit. Napangit po yung takbo ng ugat. Tama, mali?
Tama. Tara, tulungan mo ako doon.
Papatulong si Mama Ryan. Sa may araw daw.
Bigyan mo naman ito. Sina? Sina? Mauna ka kasi ito yung mauna.
Ikaw na nasa una. Papaikutin siya ng masa.
Dini, dini.
Dito na. Delikado to. Ayan. Laban ni Mama Ryan.
Katagtaga, kunin ko yung payong.
Ah, hinog na yung sili, oh. Hinog na yung nag-iisang sili ni Mama Ryan na bunga. Yan po yung kabuuan ng bahay po namin. Yan. Pintura, katas ng YouTube. Yan, sa YouTube po yung pintura niya. As yung mga gamit. Iba mga sponsor. Yan, salamat po sa inyo, mga paps. Maiwan na po natin muli yung bahay na yan. Talaga nagpayong pa, oh. Jesus. <laughs> What's up, mga papa? Magandang hapon po. Nasundo na po natin si Aya sa school. Alas 5. Alas 5 na po ngayon. At ito, since ano na, huling sundo na po natin kay Aya ngayong nandito tayo sa Pilipinas kasi papunta na po tayo ng Taiwan. Si Blackie, atin na pong Babalutan natin na pong ililigpit. Papaalam na po tayo kay Blackie. Yan, paalam Blackie. Salamat sa safe na pag-travel. Kasama si Aya, paghatid at pagsundo. Ayan, papaalam tayo. Sana kahit sinong sumakay sa'yo, eh, safe po pa rin. Ayan, papaalam tayo kay Blackie. Ayan, turing nating tao rin si Blackie kasi nasusundo natin si Aya dito, nahatid natin. Ayan, damitan na po natin si Blackie. Huling sundo po natin kay Aya. At huling hatid kanina. Ano po si Aya, oh. Ha? Tulungan mo si Mama dun, ah.
Opo.
Naglalaba po si Mama Ryan, tutulungan ni Aya. Binili po ito ni Mama Ryan sa Shopee. Ang ganda po yung tila niya. Ang ganda yung tila. Paalam kay Blackie. Sa sunod na uwi ko ulit next year. Next year po. Nandito ulit tayo. Uwi po ulit tayo next year. Pero si Laya pupunta rin po ng Taiwan. Okay na si Blackie. Gabi na po mga paps. Alas 7 na ng gabi. At ililigpit na po natin yung ating laptop. Itong charger hindi na muna kasi magcha-charge pa tayo. Yung mga importante yung mga dadalhin natin. Yan, laptop. Lagyan na po natin sa ating bag. Punta na po tayo ng Maynila bukas. Tapos babalik tayo next year na ulit. Balik natin dito sa bahay. See you in next year. Headset. Yung mouse. Ayan, bukas na ulit ng umaga mga paps. Pagbiyahe.
Ayan, good morning po mga paps. Alas 5. Alas 5 na. At dito, nadat na natin si Mama Ryan na busy-busy sa kusina. Ilagay na po siya ng kanin. Baon po namin kasi babiyahe po kami ngayon. Pupunta na po ng Maynila. Tapos ito, nagprito na rin po siya ng daing na o binabad po na bangus, boneless, tapos yung adobo. Nilagay na po niya sa isang lalagyan. Para hindi na po kami bibili sa Maynila ng mga pagkain kasi medyo mahal po sa Maynila, magastos. Kaya luto na lang po yung dadalhin namin. Tapos may breakfast na rin kami. Breakfast. Ayan. Ito saluhan namin. May fried rice lang pala eh.
Hindi yan fried rice. Kanin yan.
Ay, hindi. Sinalin lang pala.
Tinransport ko na.
Tapos magtitimpla po tayo ng barley. Nag-barley ka na.
Tapos na sa'yo.
Timpla po tayo. Barley. Tapos may dala din po tayong barley. Pinagdala tayo ng Mama Ryan. Ganito po itsura ng barley. Powder po siya na tinutunaw po sa warm water. Hindi po siya yung cold. Hindi rin siya yung mainit. Yung sakto lang. Sa ating anuin, babanawin, i-stir, tutunawin, saka iinumin. Ito na po yung kulay ng barley. Para siyang kulay ng pandan. Inumin po natin straight. Kailangan walang tigil. Kasi iba po yung lasa niya. Ay, grabe.
Oo.
Brown out mga paps.
Ano mo nga to? Yung ilaw.
Brown out. Brown out po. Nag-brown out. Ha?
Yeah.
Na-stuck na dito si Aya.
Ano na?
Wala pa naman. Walang tubig. Mamaya wala na pong tubig yan. Walang kuryente. Mungkin. Hey. Walang ilaw. Tapos na ikaw ya.
Po?
Tapos ka na maligo.
Hindi po.
Gusto mo ilaw? Bigay ko sa ilaw. Ilaw, abot ko sa'yo.
Oh,
Wala po tayong ilaw ngayon. Kaya medyo madilim po yung ating video. Ayan, nakayaya po ilaw natin. Nag-brown out. Eh wala namang kabagyo-bagyo. Ang buong kabayan, walang ilaw. Nagpe-prepare pa naman kami ng pag liligo. Makakabiyahe yata din naliligo ah. Ayun, may ilaw na po. Pasok na tayo sa loob.
May ilaw na. Yan, okay na po. Nakaligo na po kami at nakahanda na po kami lahat. Si Aya, okay na po yung kanyang bihis. Tapos yung ating malita, okay na. Dadalhin na lang po natin. Okay na po lahat. Pakbag natin. Yes sir, wala kang lalagay dito ya. Okay na.
Wala po.
Si Marian yan, okay na rin. Ayun, okay na. Si, ano, si Bayaw, yan. Paalam na, Nel.
Ako ilaw lang natin.
Di na, ako na, ako na.
Kilala mo na kami. Di lang, sige na kay.
Ano?
Di na, pakbag ko ba, pakbag.
Oh.
Ara na, kasi kami din ay. Ibaon mo kami. Manghilita ka ba?
Ingat tayo, ha?
Let's go. Tara mga paps.
Dito.
See you Taiwan soon. Tayo ni Bayaw, oh. Bye-bye. <laughs> Yeah, maiwan na po natin ulit yung bahay. Maiwan natin. See you next year ulit. Next year ulit. Saka si Blackie. Maiwan na natin si Blackie.
Uy.
Bye-bye, Blackie.
Yun yung aso na papakita.
Pakitang gilas yan. No. Nauna na si Papa doon sa
Opo.
labasan. Now, let's go. Tara na. See you Taiwan. Paalam tayo kay tatay. Wala pa yung biyanan kong babae. Paalam tayo kay tatay. Nasa si tatay? Tay! Paalam na po, tay.
Oh, sige.
See you next year po ulit.
Oo, sige.
Bless po, tay.
Na kami
Ingat, ingat na lang dyan, ha?
Okay po, okay po.
Na kami lang.
Ingat, ingat na lang.
Tayo.
Oh, oh.
Yan, bigat yan.
Umiipa, ganyan.
Let's go, let's go. Alam na po tayo kay tatay. Tapos na ating pag-stay sa Pinas ng 2 months. Bye-bye na po, te. Ante. Yeah. Salamat nila, bayaw.
Ingat na lang dyan.
Okay.
Ciao. Ito na.
Mag-abang na po kami ng bus. 5 star. Dumadating na po yung 5 star, Pasay. Ano po natin? Pasay, oh, Pasay nga. 5 star. Oh, 5 star. Yes, sir. Pasay.
Nauna na kami, ah.
Oh, sige, una na kayo.
So yun na lang po. Thank you po. Yeah. Shout out po. Yes. Dito na po tayo sa bus. Paalam ulit, see you next year. Yan, biyahe-biyahe na po kami. At makapagbayad na po si Mama Ryan. Okay na.
Konting mainit.
Tubig oh.
Kasi latik na, ma'am.
Bago luto.
Ay, gabay ko ay. Ay, tikilan namin, ma'am.
Malalaki.
Ito po natin yung baha. Ngayon, okay na po. Wala na yung tubig. Yan. Dati lawak po ng tubig dyan. Okay na ngayon. May mga baka nang kumakain. Ayun yung mga baka. Dati baha po dyan. Laki ng tubig. Ayun, okay na. Mga baka na nga oh. Ayun na yung mga baka. Ayan.
Yeah.
Nilamig na po, nilamig na, <laughs> nilamig na. Nilamig na po, nilamig na. Si Aya nilamig na rin. <laughs> Nilamig na po ang mga dalaga natin.
Yeah, daw, daw. 3294 ah, bus number. Ini, abas ini.
3294. Dito na po tayo sa Dau, Dau, Dau. 3294. CR po tayo. Punta na CR. May bayad po yung CR dito.
Abutin ka pa naman ng ano sa bahay. Mamaya, pupo ka na. At least, pagdating ng umaga, maghapon, nasa bahay ka.
Hindi na.
Pasko. Sa ayos yan.
Ayan, naka-CR na po tayo mga paps. At pakuha natin kay Aya yung egg. Para hindi na tayo lipa-lipa.
Apat 50 na lang, Penoy, Penoy, bossing mainit ka, may Penoy. Kaya kalalaga lang, may Penoy tayo, bossing.
Para hindi na tayo bumili-bili dito. Nagbaon po tayo ng itlog.
Kaya may tubig, may Penoy.
Nandyan niya?
Chicharon po, chicharon, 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 chicharon.
Saan malagay itlog? Itlog.
Chicharon na may laman, oh.
Yan, may itlog pong baon. Nagkakalat yung balat ah. Oh.
Chicharon, ma'am. May tatlo isang daan, ma'am.
Itlog na baon ni Aya oh.
4 dito, ma'am. May suka tayo na separate. Kinakawawa kami ng boss namin. Hindi pwede yan, wala tayong trabaho. Dito na lang, dito. Kasi di alam ko, dito, sa ko. Ligpit yung boss namin dito. Konting durog lang, hindi mo na maano. Chinecheck yung bago namin solo.
2.25 lang, Penoy, Penoy. Babalaga, sir. 25 po, dalawang piraso lang, Penoy. Mainit, mainit po.
Thank you.
Habang mainit pa, Penoy, Penoy.
Sige, sir. Chicharon po, chicharon, chicharon, chicharon.
Mango lang, sir, Penoy. Yung wala pa dyan. 25, ma'am, dalawang piraso na po, Penoy, Penoy. Mainit, mainit po, ma'am. Penoy, Penoy, Penoy. Ma'am, talaga, sir. Dalawang 25 lang, Penoy, Penoy, Penoy.
Punta na po tayo ng Pasay. Naka ano po sa Dao, nakaalis na.
Pare kaya mo.
Yan, dito na po tayo mga paps sa terminal ng 5 star. Babaan na po tayo, babaan na.
Thank you, ma'am. Thank you po.
Ano, nakalimutan?
Yan, babaan na po.
Thank you, sir. Thank you, ma'am. Thank you po.
Salamat kuya. Thank you. Magano po tayo, mag-book sa hotel naman. Mag-hotel po muna kami. Yeah. Doon sa kabila. Sarado.
Di na.
Tayo nag-aabang dito. Malapit yan. May 5 star. Nakarating na ulit ng Maynila si Aya. 2 years? 2 years. Nakapunta si Aya dito pag hinatid po tayo sa Maynila.
Punta po tayo na Winston Hotel. Ito po tayo magbubook. Ito po tayo mag-stay ng pagtulog. Ayan o. <coughs> Ito yung ano, yung price. Ano ko.
Kuna po na itong balot.
Punta pa tayo sa ano, sa pa magche-check-in. Hindi po.
Ya, halika dito, ya.
Dito tayo. Yan. Ako na, ako na.
Ay, sir.
Pang family po.
Ilang tao po yan, sir?
Tatlo po kami.
3? Ilang oras po mag-stay?
May wifi yun, ano?
Meron naman.
Meron. Ayan mga paps, yung price nila sa family room kinuha natin.
Paredy ko lang po yung... Paredy naman ako ng 3-6 para doon. O kaya 5. Kung ano yung mas meron.
2,240.
Mamaya po yung bayaran.
Yan.
Taga saan sila, ma'am?
Pangasinan.
Saan sa Pangasinan, ma'am?
Malasiqui.
Kami, ano, Paumigan.
Marunong kayo magpangasinan, kuya.
Ilocano.
Ilang ano po yung ilang bed yung ano?
Dalawang queen size bed.
Dalawa.
Dalawa.
Di naman kami sikip palang tatlo.
Apo. Ito na lang siguro. Paready mo muna.
Patid na.
Dito muna kayo, magre-ready pa lang sila.
Ready na po yung kwarto namin nila Aya.
Sinakyan nyo ay 5.
Yan, ito po yung kanilang waiting area kapag naghihintay po ng room na pinapaayos. Yan. Maayos naman po. May TV sila doon. Panooran. Habang naghihintay, may upuan naman dito. Aircon. Tayo, okay na daw po.
Ano?
Okay na daw, okay na.
Una pa anak.
Ayun. Punta na tayo sa kwarto.
Dito lang. Ilang oras kayo, sir?
24 hours.
24 hours.
Yung nakalagay doon, family.
Bali, 2680.
2-2.
Follow na natin agad si sir.
Yeah. <laughs> Kinuha na ni sir yung ating ano, yung dala-dala. Ah, dito. Dito.
Dito lang, sir. Kung may sasakyan kayo parating, meron tayo parking.
Ito yung para sa
Mga lang kami bukas, kuha lang kami ng service.
Ah, meron tayo service car dito. Paano po ba kayo?
Bukas flight namin.
Ayan, oh. Ah, ito. Dalawang bed.
Opo, dalawang bed.
Ah, salamat kuya sa pagdala ng gamit.
0.44 box siya.
Ah, ayun.
Tapos pag may kailangan po, tawag na sa 0.
Ayan. Oh.
Mami, si Miko to. Po. Okay, copy.
May rep din sila, no?
Opo, yan. Meron tayo.
May wifi kayo dito, okay, sir?
Opo, may wifi. Ito, sulat ko na lang po dito.
Ano password nyo? Ah, sige.
Connect lang po kayo sa NWH.
1,
Yung password niya, 1, 2, 3 hanggang 8 lang po.
2, 3.
6, 7, 8. Yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Salamat kuya.
Opo. Kunin ko na.
Kuya, thank you po.
Tigil po. Kunin ko na lang po yung payment.
Kukunin din ito. Ah, payment daw. 2.
Magkano na ngayon, kuya?
2,240.
2, 2, 6.
2,000?
2,240.
Ah, 2, 2, 40. Okay.
Check out time niyo, ma'am. Search ka rin po bukas, same time ngayon.
May cabinet din sila, oh.
Wala akong barya kuya.
Mayroon pang bolt.
2,200?
4,
40. May cabinet.
4, 5. Ay, receive 2,500. Wait lang po yung resibo sa kasukli, ah.
Sige lang po, kuya. Opo.
Ayan. May CR din sila dito. Ayun.
Tinago niya, nabibili ako.
Ayan. Ang ganda. Lawak ng CR nila. Tapos yung double bed.
Manonood na ako.
Tapos ito may kainan. May table, may lamisa, oh. May TV. Ayan. May towel.
Nasaan ba yung nanay ko? Order ko. Saan daw yung ano, kunik daw tayo sa N.
Ayan yung password. NWH.
Baka ikaw na naman yung ano ko.
Ayan, baba na po natin ating mga dala-dala. Ayan, kain na po tayo mga paps. Nagutom na. Alas 12:10 na. Tanghalian na yan po. Dinala po natin. Ini-prepare po ni Mama Ryan kanina umaga. Yung adobo po ulam natin.
Yan, gitna natin to.
Ayan. Yes sir, kain po tayo. Ayan, kain na po tayo. Pero bago lahat, pray po muna tayo. Lord, maraming po salamat sa biyaya na sa amin. Panginoon, salamat po sa kaligtasan sa aming papunta po dito. Sana po bukas gabay niyo po kami sa aming pagbiyahe. Salamat po sa wala sa biyaya pinagkaloob niyo po sa amin. Yan po, Panginoon namin.
Ay, may teka, buti Lord.
Listen, hey, adobo.
Adobo ni Aya.
Parang uminit, no?
Sabi mo hinaan eh.
Pinahinaan.
Hinaan ko.
Ayan, ayusin.
Ano. Let's eat.
May ano po yan, may ano to, patatas. Oh, yummy.
Mamaya na ayusin. Wala silang remote, no?
Wala, hindi. Ano lang doon.
Pihit-pihit.
Cheers!
Thank you, Lord.
Ano tayo? Let's eat, let's eat.
Cheers! Thank you, Lord.
Cheers! Kain po.
Una na sa para po sa inyo. Kain po tayo lahat.
Yummy.
Ano?
Ano sabaw na?
Thank you. Tama na.